Two, three! Hey! Hey, ang laki! Wow! Yay! Wow!
Makasim ba? Nanggahan. O, mga idol, good morning po. Papandaw po kami ng screen. Kasama ko po yung mga taga San Ildefonso, yung ating mga bisita mga lods. Sasama po sila pumandaw ng screen at sila po ang ating pag-aangatin ng screen mga lods. Ayan, naglalakad na po kami papunta ron. Layo-layo po yung aming pupuntahan. Ayan po mga idol, nandito na po kami sa aming screen. Ito na po yung unang papandawin namin. Ayan, aangatin na po natin yung screen.
Kaya nga hindi naman nasasaka to.
Baka po ngayong panahon na to, masaka po yan.
O, dahil naman sa loob. Yan o.
Yung unang screen namin, angatin niyo po ngayon.
Paantay mo nga kayo.
Paangat. Angatin po.
Halika, halika, Jimboy.
Halika, halika, halika.
Yun o.
Yun oh, meron na oh.
Oo.
Nakakita na mga idol oh.
Vloggeries. Wow!
Eh, dakdak niyo po ganun, dakdak niyo po para mawala putik.
Ganun sa tubig.
Yan. Yan, ayun mga idol yung unang screen. <laughs>
Teka, paano gagawin mo ngayon?
Ere, takip. Mapapanood ko kaya kain kayo.
Ah, oo nga, alam niyo yan. <laughs> Okay, pangatin niyo na po tayo.
Tatanggalin mo na yung kahoy.
Kaya nga.
Okay na, tagal na po yung ano yan ah. Yan mga idol. Tataob niyo lang po.
Yes! One down. Alright.
Pulutin mo ba yung mga kahoy? Ay, ito may gurami.
Oo. Diba?
Oo. Next, next, next.
Kaya, babalik natin. Sandali. Umangin natin. Umangin natin mga idol.
Ito po mga idol yung pangalawang screen na papandawin natin.
Teka yung dalawa.
Tanggalin niyo muna po yung tulos. Gusto daw po nilang ma-experience kung paano pumandaw ng screen, kaya sinama po natin sila pumandaw.
Hindi, meron yan.
Tanggalin mo yung kangkong sa ibabaw. Yan.
Buhatin?
Oo, ayan.
Okay. Buhat. 1, 2,
Ay! Dami oh! Lalapad! Ay po sa ibabaw, sa ibabaw.
Oh, bata.
Yan, yan.
Baka po tumuob yung batya natin.
Ay, meron pang ano, oh.
Yung batya, baka po tumuob.
Puno ito.
Lalaki, ano?
Oh, mga idol, oh. Sariwang sariwa po mga idol.
Lalaki oh. Ganyan po talaga pag natutuyo na yung bukid, mababa na yung mga isda.
May isda na po ako mga idol.
Ano isda yun?
Ayun guys, meron pa ba dyan?
Ay, yung silver.
Ala.
Ayun po.
Anong isda to?
Yung silver.
Ano yan? Bigaw.
Abi daw, daw, daw.
Ano yan yung
Bikaw!
Bikaw.
Di ba yung tinatawag kong silver?
Hindi, silver carp.
parang bangus?
Hindi yan, silver carp.
Bigaw yan, bigaw.
Teka,
Bikaw.
Yan, doon naman po tayo sa kabila.
Bukas, bukas.
Ayan mga idol.
Kaya, iumang din natin. Iumang natin.
Lipat naman po kami doon sa kabilang screen namin para
Yes! Sa pakakapanood ko kay Kaingay, alam ko na ginagawa niya.
May, lahi mo. Ulit ito, tuwan.
sa kabila po tayo, sa kabila.
Baka ipasisi sa atin.
Kabila po, doon sa walang bakal.
Baka nga.
Ayan, ayan, pwede na po.
Ayan, yan, baka tumalon pa yung malaki.
Ayan mga idol. Lipat naman tayo sa kabila. Yung pangatlong screen namin papandawin. Ayan po sila. Nag-i-enjoy po sila sa pagpandaw ng screen mga lods.
Dalawa. Ayan. Ayan.
dalawa yung malapad din, dalawa.
Oh.
Dito, dito sa taas, dito sa taas.
Halika, halika, yung ating mga bubuklat, oh.
Mercy. Dito na tayo.
Halika, halika.
Dito sa taas, sa taas. Lapit na. Ayan.
Halika kayo, halika kayo.
Tawa, tawa.
Yan. Witness.
Okay, okay.
Ala.
The moment of truth.
Tanggal.
Galang stick.
Palagay ko ba mahihiyaw ito sa daming laman yan.
Leo, ano to?
Oh, pasa mo isa dyan.
Wow!
Pasa mo dyan, pasa mo dyan. Yan.
Eh, paano pa papasa?
Sige, sige.
Sige.
Sige, akin na po, akin na po.
Tataktakan lang muna natin.
Sige po, sige po. Angatin nyo na po yan.
Eh, teka muna.
Muna.
Angat, angat, angat.
1, 2, ito
Isang bila. Eh, dalawa
Hindi, isa-isa lang.
muna. Ay, lalaki!
Ay, ang dami.
Woo! Uy, uy, nalaglag.
Ay, nalaglag eh, isa.
Ay, nalaglag, nalaglag.
Teka, teka, teka.
Saan lumusot yun?
Alisin ko muna. Teka.
Napaka maano ko.
Ha?
Dali, dali.
Dahil laman mga lods.
Hindi, hindi siguro nakasama sa loob yun.
Hindi, hindi. Ano lang yun? Nahuli yung kanyang jowa. Binabantayan niya.
<laughs>
Ganun siya ka-faithful sa jowa niya. Andiyan kaya ka sa loob, ha? Dito ako sa labas.
Oh, maliit isa, pawala.
Pawawalan yun,
Lahat ng
Yan, okay.
maliliit.
maliit na pakawalan.
Okay.
Kawawa.
Pinawawalan nga niya yun.
Ito, pawawalan to.
Ah, yung maliliit po.
Ayun, ganyan.
Saka yung malalaki, baka
Ay, pa.
Oo.
nanay na yun eh.
Wag.
Saka ito, no?
Hindi, yung jowa. Hinihintay ng jowa niya.
Ay, nanay.
Mamaya.
Oh, ito.
Mamaya natin ilak.
Ay pa, isa.
Tita Chona, ba't nanonood ka?
Oh, 1, 2, 3.
Hindi.
Ay, laki!
Wow!
Wow!
Ay, ang dami lalo nito.
Yay! Woohoo!
Sulit niya.
Jackpot, kaingay. Jackpot.
Ikaw muna, kawawa ka.
<laughs> Lalaki, no?
Yes.
Okay.
Ganyan po talaga pag bumababaw. Baka pumatusok na alambre.
Experience talaga to. First time na may ma-experience to.
Daming isda pa rito sa lugar na ito. Anong kaangga?
Apo.
Napapanood ko lang ngayon ako nagtataktak. Real ano eh, ano.
Oh, laki isa niyo.
Yan, drums.
Akin yun.
Yes.
Yan. Ito pa, ito pa isa.
Kailangan maiuwi.
Boss, ito pa isa.
Ah, yung umang ko uli mga idol.
Ay, pa isa.
Sige, tanggalin mo na isa na yun.
Ayan mga idol. Lilipat naman kami doon sa kabila. Meron pa po kami ron eh. Pang-anim na screen natin. Yan, pandawin na po nila, boss.
Ito.
Yeah.
Okay.
Tumatalo na oh. Hindi pa inaangat eh.
Eh, mag-iwan ka sa amin ng isa. Sige. Eh, pwede pa. Isa ako, titigas ko na sa'yo. Oh, sige, sige. Tingnan mo na, huli namin, oh. Hoy. Eka, eka.
Ayan, ano?
Oh, napakarami, oh.
Video mo, video mo. Oy! Ah.
Oh, tingnan mo, aangatin ko yung screen, ha.
Sino ba yan si Ma'am Beth?
Oh, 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 oh. Wow!
Oy!
Oh.
Tutok, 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 tutok.
Si Jimboy, si Sek.
Woohoo! Ano gagawin ko ba? Ha? Video mo, naka-video. Tutukan mo lang ako. Yes!
Oo. Ano kami kay Kawan?
Live!
Kay Kabangis, kay Kabangis.
Live fishing, kain guys.
O, sige, sige, sige.
Asa yung ano?
Okay.
Ano po, nakasabit po.
Magkano yung sahod?
Air pa sa. Air pa eh.
O, sige, sige. Oo. Okay, sige, sige.
Okay na po yan. Okay na po.
Cut, video, cut.
Ito po mga idol yung last ball na screen namin papandawin.
Tayo. Last ball. Huling screen, mga idol.
Ito na.
Ito na, nakakaalam-alam na rito.
Yan na po yung huling-huling papandawin natin.
Sek, angat mo isa, Sek.
Angat mo yan, Konsi. 1, 2, yay!
Oh, mabigat rin. Oh, alay rin, tatlo.
Oh, di bale.
Lapad.
Ayan, laki.
Yan, panalo dyan. Lalapad yan, no?
Laki to, oh.
Naku, maliliit yung gurami ko.
Eh, re, isa, gurami, oh.
Di bale.
Hindi masyadong maisda rin, eh. Wala yung kangkong, eh.
Ayan, ganyan lang po mga idol ang
Pinanti ko kasi ng umaga yan eh.
Ha?
Diyan nga niya
pagtanggal ng isda.
Pinanti ko kasi.
nagdadali yung mga malalaki eh. Sa kangkong.
Yun. Alright. Huling screen to.
Eh, napakalalaki naman.
Oh. Sige, pa isa.
Oh, papaya umang muli. Okay. Pagkatapos po nito kami ay
Kakain na.
Kakain na.
kakain na!
Magluluto.
Mangunguryente naman kami.
Let's go sa go!
Magluluto po tayo ng ano,
Oh, mangunguliyan ka pa, dami na na yan.
Tama na yan, nanay.
minanggahan.
Ito yung kukuryentehin namin.
Saka pirito mga lods.
Okay.
Ikaw ang kukuryente na mamaya.
Bye-bye!
Ito mga idol. Update ko na lang kayo pag nasa bahay na kayo mga lods. Paalam muna. Galing sa pagpandaw ng screen. Ayan sila, kasama natin. Eri yung hinuli natin.
Thank you, thank you po.
Yung hinuli natin. Padadala natin sa kanila, pati yung mga bulig na yan mga lods.
Hindi.
Yan, pwede na hawakan.
Ayan yung Yui ko.
Ayan, oh. Tignan mo, oh. Nagwawala na.
Hindi na tayo akin, eh.
Baka na.
Ere, ere akin.
Tinatawag na si Tres.
Ay, yung isa akin.
Ipesa mo ako, ipesa mo ako.
Yan.
Yung isa akin, yung isa.
Isa yung isang maliit.
Hindi, malaki din yun.
Yung pangulam namin, pampirito, tsaka minanggahan. Ayan, magpipirito na tayo mga lods. Yan, gabi ah. Kakala ko na ba? Ano?
Yan, yan. Kunin mo yung takip. Wait lang ha. Wait, wait lang, wait, wait. Ilang kilo ba?
Ay, balik tayo
Ilang kilo raw?
Ha?
Ilang kilo ba? Kunin.
Wala ba sabi ni Kuya?
Dalawa lang daw. Dalawa lang ba? Okay na. Sinanay na.
Kung masasabi ko na, ihulog mo.
Kakanda. Kakanda ihiya sa bangka eh. Nasaan ba bangka mo, eh? Gate, maisa kayo ulit.
Saan nakakita nakasakay sa bangka? Ikaw, oh, oh, ikaw, oh, oh, oh.
Nagsisisigaw. Ay, nasaan pala yung manugang mo?
Oh, tingnan mo nga, ayan, oh, mga dumayo sila nagluluto. Oh.
Ayan, oh.
Dagdagan mo pa kaya ng palaman.
Oh, pa ganyan. Yan. Yan.
Saka mo itupi.
Di ba mo?
Kaya dulot-dulo.
Pero nga din eh. Gawin kasi.
Kaya po mga idol, ito po yung ulamin namin mga tilapia. Kasama po natin sila Tita Chona at sila San Ildefonso po.
Ang Ildefonso. Tek Billy.
Siyempre yung mahal kong biyanan, ayun.
Saka, kumpare tayo.
Ah, <laughs> si, ayan, kuha mo si Kagawad Nante.
Kumpare tayo. Anong biyan ang pinagsasabi?
Kaya, kagawad natin po.
Ayan.
Ito ang aming, ano, head.
Yung aming tresorero, yun.
Ito, treasurer.
Oh.
Ito ang aming head nurse.
Yan ang aming midwife.
Head nurse, midwife.
Ayan. Pero nag-a-abort yan.
Hindi ah. Dito sa malamig. Mas malamig eh kayo doon sa harap eh.
Hindi eh.
Lalagyan natin ito.
Mamaya na malamig na rin yun.
Dito na kami. Ay, ingit pa sila.
Lalagyan na natin dito siya.
Ayun na daw po.
Lalagyan.
Eh po kape.
Kape.
Hindi, lalagyan anak noon.
Yun.
Oh, may pakape pa si Kaingay.
Baka pinggan. Ito na nga. Ay, kasi lumiliit.
Ayos lang yan.
Basta nag-aabot yan, pwede na yan, anay.
Tama, masarap pumunta dito.
Kaya nga.
Lala yung pupuntahan natin, malayo.
Talagang ano, oh. <laughs> Ay, naku po.
Kaya nga ate pinipilit din kita kahapon.
Eh, kaya nga ikaw natutulog eh, pinagising kita.
Oh.
Pinipilit ko para may makasama ka.
Ang inaaraw kasi daw ng ako, laglag ito sa kabila.
Ay, puta, isang kape ka, ano?
Hinugasan ni Suto sa ulo lang.
Siguro mga isang kilo rin eh.
Ay, ito na yung kape niya.
Ano tawag din eh? Yung tinakpan ng palad eh, may natira pa. Ano?
Oh, meron pa lalakawin.
Pera lang ang pa.
Nilalangawin pa.
Hoy, kape, kape, oh, kape!
Hindi naman guna, classmate, hindi naman umabot yung akin sa ganun.
Alin?
Hindi naman.
Oh, hindi.
<laughs> Tumakip lang.
Tumakip lang.
Anak, eto anak ko.
Kape!
Ay, halika pa ko tayo picture dito. Hindi ma. Yeah, dito tayo.
Ito natin ilagay.
Pako tayo kay anak.
Picture mo yung aming kape at saka tinapay.
Picture mo kami.
Ay mga idol, bali ito na hinuli namin.
Ito na po.
Yan, kakainin na po. Kain po tayo mga lods.
Eh, sarap!
Napakasarap.
Eh, mainit. Eh, guys, mapakainit.
Salamat po.
Diyos ko po naman.
Salamat po kay Ingay.
Kamay na bakal to, kamay na bakal.
Unboxing.
Titira kayo yung isa para kay nanay na eh.
Unboxing ng pinaputok na tilapia.
Oh, ito naman.
Ayun.
Ay, pinaputok.
Napakarami nila eh.
Ang bango, ang bango.
Wow, naku po.
Mars, ang bango.
Baka mo, flex mo, flex mo.
Oo eh, mahawakan pa yan.
Eh, kutsara.
Ano sa usawan?
Sabi yung sasawan.
Ito.
Yan.
Ano kayo?
Sasawan, sasawan.
Kain na po.
Hindi na tayo nag-ihaw ng bulig eh.
Huwag na.
Kanina, halika na.
Nay, ka na, Nay.
Kain na po kayo.
Ayan po yung sasawan.
De, halika na, de.
Sa mga idol, ulam namin, minanggahan, pirito at saka inihaw na pinalaman ng tilapia.
Tilapia.
Eh, kanin mo.
Hindi ta.
Pinalamanan na. Asan yung mga bata? Kain kayo.
Makasim ba? Minanggahan.
Ayos lang.
Wow. Ang init.
Sarap, ano? Tamis. Kuya Emma.
Natin.
Ah.
Lasang RC.
Ano ba? Ay, oo. Hindi ko suso.
Dapat ba? Apa?
Kinakain mo ba yung chola? Suso, hindi. Eh,
Natuwa lang.
Tinutorture yun.
Kaya kami matagal sa ano eh. Para tuwad, nangunguha ng suso.
Kuya, ayun kainin pa naman, oh. Sarap yan.
Pwede yan, pwede yan. Yan, ito lang.